Good morning, good afternoon, and good evening sa inyong lahat mga idol. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon. Ito muna ang ating for today's videos mga idol. Tayo ay magluluto at mamaya natin siya hahaluan ng ating lulutuin. Abangan ninyo kung anong ating lulutuin mga idol. Ating mimeryendahin. At yan nga mga lods, nilagay na natin ang bawang at sibuyas. Atin muna siyang igigisa. Maya-maya natin lalagay ang ating lulutuin. At yan nga mga lods, atin ang inilagay ang ating lulutuin. Siguradong yummy yummy yan. Kasi ang dami ng chicken na kasama niyan mga idol. O, hahalu-haluin muna natin mga idol kasi madami pang sabaw. Utay-utay natin siyang hahaluin nang hindi naman makadurog-durog mga idol. Ayan ah mga idol, nangangamoy luto na. Makakapagmerienda na tayo, maya-maya pa lang ng konti mga idol. Tuloy-tuloy lang natin hahaluin mga idol para naman pantay ang kanyang pagkakaluto. Ayan mga lods, talagang malapit na malapit na yan. Maya-maya na ulit mga idol, pagluto na. At yan nga mga idol, luto na. Kumpleto recados na yan mga idol. Nilagyan na natin ng mga pampalasa yan. Oo, kita naman ninyo, talagang sure ball na to. Mapagmerienda na tayo mga idol. God bless us all sa inyong lahat mga idol. At maraming salamat sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating ginagawang mga pagbivideos. Naway tayo ay madaming maging views para sa ating mga videos. Thank you for watching and bye-bye. Peace out.